Ang karamihan sa mga halaman ay hindi mukhang kaakit-akit at ang iba naman ay pinapahanga kami sa kanilang kagandahan. Ang ilan ay mapanganib para sa mga tao at iba pang mga nabubuhay na nilalang. Habang ang iba naman ay may kakaibang hindi pangkaraniwan at kakaibang itsura. Kagiliw-giliw din na makakita ka ng kakaiba at hindi pangkaraniwang halaman, lalo na kung may pagkakahawig ito sa muka o parte ng katawan ng tao. Handa ka na ba? Narito ang 10 nangungunang halaman na katulad ng mga bahagi ng katawan ng tao. Bago tayo magsimula kapatid, huwag mo sanang kalimutan i-hit ng subscribe button, palembangin ang kampana, nang sa ganon, lagi kang updated sa mga bago nating content. Kaya, simulan na natin. Number 10, Angola uniflora. Ang orchid species sa pangkalahatan ay gumagawa ng maraming kamanghamangang mga bulaklak. Subalit, marahil wala nang higit pa sa Angola flower na may bulaklak na tila kahawig na nakabalot na sanggol. Ang nakabalot na mga orchid na sanggol ay isa sa pinakamalaking halaman na halos 2 talampakan ang taas. Ang pangalan ay tumutukoy sa itsura ng isang maliit na sanggol na binalot ng kumot sa loob ng bulaklak. Ang isa pang tawag dito ay tulip orchid na kung saan ipinapahiwatig ng panlabas na halaman bago ito magbukas. Ang magkasanib na mga talulot ay katulad ng isang bulaklak na tulip. Number 9, Impatiens bequaertii. Hindi ba ito nakamamangha? Wala itong karaniwang pangalan. Subalit, ang ilan ay tinatawag itong impatiens. Ang Impatiens bequaertii ay isang bihirang species na matatagpuan lamang sa East Africa. Ang maliit na halaman na ito ay halos isang talampakan lamang ang haba at ang mga bulaklak nito ay halos kalahating pulgada lamang ang haba. Subalit, ang kaakit-akit na hugis nito ang bumabawi sa kanyang depekto. Ang mga petals ay mukhang isang maliit na babae na may suot na palda na may mga bisig na hindi maabot. Ang mga puti at light pink na bulaklak na ito ay lumilitaw sa buong taon at ang mga dahon nito ay talaga namang kaakit-akit sa akin. Number 8, Walnut. Kung sasabihin mo na ang mga walnuts ay masustansyang pagkain, wala kaming duda dito. Ang mga walnuts ay nagbibigay ng healthy fats, fiber, vitamins at minerals. Subalit, ito ay simula pa lamang kung paano nila masusuportahan ang iyong kalusugan. Ang mga kulubot ng walnuts ay makakapagpaalala sa iyo ng isa pang organ ng tao, at ito ay ang utak. Ang hugis ng nut ay katulad ng bahagi ng katawan at mukhang may kaliwa at kanang hemisphere din ng mga ito. Si Lisa Avellino, isang nutritionist na nakafocus sa 28 diet, ay sinabi na hindi na nakakagulat na ang mga walnuts ay binansagang brain foods. Naglalaman din ang mga ito na napakataas sa omega-3 fatty acid na tumutulong sa pagpapagana ng utak. Number 7, Ascocoryne sarcoides.
Kapag ang malajeli na Ascocoryne sarcoides ay unang lumaki sa isang nabubulok na kahoy, lumilitaw ito bilang mga spherical lobes at kalaunan ito ay mapa-flat na parang platito. Habang ang mga fungi ay nagtitipon-tipon, sumisiksik sila sa bawat isa upang makabuo ng kakaibang itsura, parang tulad ng isang bituka ng isang maliit na tao na natapon sa kahoy. Ang imahe ito ay mas maganda lalo na kapag ang kahoy ay nahamugan o kaya nabasa ng ulan. Number 6. Nariphon Tree. Isang kakatuwang puno ang tumubo sa Thailand na kung saan nagbubunga ng eksaktong hugis ng isang dalaga at mabilis din itong kumalat sa internet. Subalit, habang ang karamihan ay namangha sa hugis ng halaman, ang iba naman ay hindi gaano kumbinsido sa nakakalitong footage. Sa Buddhist mythology, ang puno na ito ay kilala bilang Neraphon na naglalabas ng batang babaeng creature at sinasabi na lumaki ito sa mythical forest na tinatawag na Himapan. Ang kwento ay si Buddhist god Indra ay gumawa ng 12 special Neraphon trees at ang prutas ay kamukha ng magandang asawa ni Indra. Subalit, walang imahe ng puno o mga nature journals ang available sa modern science. Gayunpaman, natagpuan namin ang isang katulad na prutas na inilalarawan sa kung saan nagmula ang prutas. Ang prutas ay nakabalot sa isang lagayan upang gawing espesyal ang hugis. Mayroon ka bang impormasyon tungkol sa puno? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. Number 5. Pitcher plant. Ang pitcher plant ay kahawig ng kanilang pangalan at mukha talaga silang pitchers. Sa loob ng pinahabang istruktura na ito ay puno ito ng tubig. Ang mga nabubulok na insekto na natatrap sa loob kasama ng nectar mula sa takip ay umaakit ng mga langaw, beetle at iba pang mga insekto sa halaman. Ang mga kulay ng halaman ay parang kulay ng hilaw na karne na kung saan nagsisilbi upang maakit ang mga langaw. Sa palagay ko, mahuhulaan mo na kung anong bahagi ng katawan ang kahawig nito. Tama ba ako? Habang ang mga pitcher plant ay popular sa loob ng bahay, hindi talaga magandang ideya na kunin ito sa wild, sapagkat ang ilang mga species ay naubos na sa paraan na ito. Number 4. Icelandic Poppy. Ang Icelandic poppy plants ay nagbibigay ng showy blossom sa huling bahagi ng tagsibol at unang bahagi ng tag-init. Ang isa sa pinakanakamamanghang katotohanan tungkol sa bulaklak na ito ay parang kamukha ito ng bahagi ng katawan ng babae habang sumisibol. Ang bulaklak ng halaman na ito ay nakakaakit ng ibon, paru-paro at bubuyog. Ang kulay ng bulaklak ng halaman na ito ay karaniwang pula at orange at umaabot sila sa dalawang talampakan ng taas. Ang mga kulay na puti, dilaw at pula ay available sa 80 varieties ng Icelandic poppy flower. At tulad na din ng iba-ibang taas, ikaw na lang ang magpasya sa iyong sarili kung anong kahawig ng halaman na ito.
Number 3. Peter Pepper. Ang pepper ay isang pamana ng pamilya at kilala sa kakaiba nitong hugis na palik. Sa kabila ng itsura sa labas nito, ito talaga ay maanghang at umaabot ito sa 30,000 Scoville Heat Unit. Kahit na mas ginagamit ng mga chef ang mga ito sa iba't ibang mga recipe sa paglipas ng mga taon, sila ay dating itinuturing na isang uri ng ornamental pepper. Kung nais mo magpainit ng kaunti sa panahon ng iyong pagkain, ang peter pepper ay isang mahusay na pagpipilian para sa pagluluto. Kakailanganin mo lamang mapagtagumpayan ang bahagyang itsura at ilayo ito mula sa mga sensitibong tao dahil sa pagkakahawig nito sa mga bahagi ng katawan ng lalaki. Ang mga ito din ay napakaangkop para sa paggawa ng mga sarsa at hot sauce. Number 2. Magnolia Pod. Ang magnolia seeds ay kahawig ng bahagi ng katawan ng lalaki. Sa loob ng mga berry, mahahanap mo ang mga binhi ng magnolia. At kapag ang mga kondisyon ay tama, maaari kang makahanap ng isang binhi ng magnolia na lumalaki sa ilalim ng puno mismo. Bilang karagdagan sa paglipat at paglaki ng isang magnolia seedling, maaari mo ring subukan ang iyong mga kamay sa lumalagong magnolia mula sa mga binhi. Ang pagpapalaganap ng mga binhi ng magnolia ay nangangailangan ng labis na pagsisikap dahil hindi mo mabibili ang mga ito ng maramihan. Sa sandaling matuyo ang binhi ay hindi na sila mabubuhay. Kaya upang mapalago ang isang puno ng magnolia mula sa binhi, kailangan mo mag-ani ng mga sariwang binhi mula sa mga berry. Number 1. Vietnam Milk Melon. Ang Vietnam Milk Melon ay isang prutas na kahawig ng mga bahagi ng katawan ng isang babae. Ang tanyag na halaman na ito ay nasa buong internet at mga website tulad ng Reddit. Sa totoo lang, mukha itong isang mahabang melon o zucchini na mukhang pinahaba. Subalit, ang kulay na hubad at iba pa mga detalye ay nagmumukhang katulad ng bahagi ng katawan ng babae. Tinatawag itong Vietnam Milk Melon sapagkat ito ay mula sa Vietnam. Sa totoo lang, hindi ito isang tunay na prutas o halaman. At sa katunayan, isa ito sa maraming scam na lumalabas sa online. Ito ay isang likhang sining ng isang Vietnamese artist na nagngangalang Nguyen Thai Wai Mu. At ang tinatawag na milk melon ay gawa sa silicone. At naisip namin na ito ay mukhang totoong-totoo, kaya naman naisip namin na isama ito sa listahan. Ilan lamang to sa 10 halaman na tila kahawig ng parte ng katawan ng tao. Alin sa 10 ang nagustuhan mo? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At para sa higit pang content, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago nating content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo TV. Kita-kits sa next video.